Ako si Harold Domingo. Ibig kong ibahagi ang pambihirang ganda ng aking lupang sinilangan, ang lalawigan ng Zambales. Hindi madaling marating ang mga tagong paraiso ng aking probinsya. Itinakda ko sa aking sarili na ang mga pinapangarap ko noon na marating ang mga tagong paraiso na ito ay aking isasakatuparan. Ako ay tinawanan noon sa aking ibig na ito bago ko simulan. May mga kumutya at nag-alinlangan sa aking kakayahan. Subalit imbis panghinaan ng loob ay ginamit ko itong lakas para magpatuloy sa aking ibig marating. Idinulog ko ang lahat ng aking plano na ito sa Panginoon. Isinangguni at humingi ng gabay sa aking gagawin. Maibahagi ko ang kamangha-manghang likha ng Panginoon at karanasan ko sa pagdako sa mga paraisong ito. Makapagbahagi ng unawa na mabuti ang pagpapahalaga sa mga likha ng Maykapal, ang inang kalikasan. Ang lugar na ito sa Iba, Zambales, na isang liblib na paraiso ay isa lamang sa marami na naming narating. Hindi biro o madaling marating ang lugar na aming napupuntahan. May mga lugar na sobrang tago, delikado, at maaari kang magbuwis ng buhay. Sa biyaya ng Diyos, lahat ng napuntahan namin ay naging ligtas, masaya, at matagumpay ang bawat isa. Maraming salamat una sa Panginoon, sa aking pamilya, mga kaibigan, at sa inyo pong nag-abot ng mainit na suporta sa adhikaing ito, ang ingatan ang kalikasan. Mag-heart, comment, follow, subscribe, and share na sa pambihirang paglalakbay sa kabundukan ng Zambales. Halika, ipapakita ko sa iyo ang mga tagong paraiso ng mahal kong sinilangan, ang mga paraiso ng Zambales.